Hello mga classmates, kamusta kayong lahat? Magandang gabi sa inyo. Naririto na naman si Kuya Arnold para magbahagi sa inyo ng mga kaalaman at personal na karanasan pagdating sa anxiety disorder. So samahan niyo ako mga classmates habang papauwi ng boarding house. So ang topic natin ngayon mga classmate, papaano kapag bumalik yung mga sintomas? Papaano kapag mahabang taon na yung ginugol mo pero wala pa rin nangyayari, paulit-ulit ka sa cycle, hindi ka makawala sa anxiety disorder mo. Paano kapag ganun, no? So maganda yung topic natin ngayon. Gusto ko lang iano sa inyo, iklaro sa inyo na kapag may nararamdaman kayong sintomas pagdating sa anxiety disorder, may nararamdaman man kayong mabibigat na sintomas, mas maigi na, siyempre, mas maigi na kumonsulta muna kayo sa mga doktor. Siyempre, sila yung nakapag-aral, sila yung expert pagdating sa mga ganito, no? So, best way yan na gagawin mo kapag nakakaranas ka na sa tingin mo ay mga sintomas ng anxiety disorder. So, back to topic tayo, no? Paano kung ganun, no? Setback, ang tinatawag na yan, setback, no? Kumbaga, dinanas ko na siya dati, no? Tapos, parang naulit kung ano yung hirap dati. Minsan, mas matindi pa, no? Mas matindi pa yung bago mong nararanasan ngayon. Pasensya na kayo kung medyo paudlot-udlot yung ating pagbablog gawa ng sobrang traffic. Ganito talaga pag umuwi ako. Unang-una, siyempre, lagi mong iisipin na kinaya mo na siya dati. Natalo mo na siya dati, itong anxiety disorder mo. Hindi ka naman namatay, no? Nung kasagsagan ng anxiety disorder mo. Ngayon pa kaya na naharap mo na siya dati, ngayon ka pa ba matatakot? Unang-una mong iisipin yan. Laging positive, no? Laging positive.
Siyempre, dapat, ngayon kasi, dapat aware ka na eh. Kasi hindi ka naman na matay, no? Kahit anong hirap na pinagdaanan mo pagdating sa anxiety disorder. So, huwag mong pahihiralin yung takot. Kapag, tawag dito, kapag sinumpong ka uli o sa tingin mo na parang back to zero ka, no? Huwag na huwag mong iisipin na nag-back to zero ka. Ngayon pa nga lang kasi, may kaalaman ka na, hindi katulad dati na hindi mo pa alam kung ano yung nangyayari sa'yo. Eh ngayon, alam mo na, may kaalaman ka na, alam mo na na yung mga sintomas ng anxiety disorder. So, wag na wag kang panghihinaan ng loob. Ngayon mga classmate, umpisahan mo kung sa tingin mo nag-back to zero ka, umpisahan mo uli kung ano yung mga ginawa mo dati. Kung saan ka nag-umpisa uli, kung paano ka nakabangon dati, umpisahan mo uli kung ano yung mga ginawa mo dati para makarecover ka, no? Basta ang lagi mong isa sa isip at isa sa puso na hindi ka nag-back to zero, na kinaya mo na siya dati, natalo mo na siya dati, no? Huwag na huwag kang panghihinaan ng loob kasi once na pinanghinaan ka ng loob, doon mo mai-experience yung mga panghihina. Doon mo mas nai-experience yung mga discomfort, yung mga mabibigat na sintomas. Pag pinanghinaan ka ng loob, doon mo na mai-experience lahat yan. Yung hilo, yung nanlalambot ka na parang wala kang lakas. Damay-damay kasi lahat yan. Kung ano yung dinikta ng katawan mo. Minsan kasi, ang totoo kasi, pala, at ito pala ang pinaka the best na word, no? Ang totoo kasi, malakas ka naman. Ang nangyayari lang kasi, nilinlang ka ng anxiety disorder mo, tapos may naramdaman ka sa katawan mo na parang nilinlang ka lang niya. Sinunod mo na yung dinictate ng katawan mo, ng isip mo. Sinunod na ng isipan mo, tapos sinunod mo na rin, pinaniwalaan mo na rin, kaya nanghihina ka. Kumbaga may naramdaman ka lang na konting sintomas.
Nanghihina ako, pinaniwalaan mo na nanghihina ka. Kaya ganun, no? So, huwag na huwag kang papadala sa kung ano yung nararamdaman mo. Lagi kang positive na lagi mo itatatak sa isipan mo na dahil ano lang ito, dala lang ito ng aking anxiety disorder. Lagi kang ano, tawag nito, lagi kang nakapokus sa ano mo, sa kung ano yung goal mo. Yung goal mo na kailangan malampasan ko ito. Lagi kang nakapokus na malakas ako. Hindi ito hadlang sa akin. Yan ka dapat lagi nakatuon. Huwag na huwag ka basta-basta panghihinaan ng loob. Ganito, no? I-share ko yung experience ko kapag pinanghihinaan ako ng loob. Minsan kasi pagka-stress, no? Nararamdaman ko to eh. Pag stress ako, syempre unang-una nating kinai-stressan, syempre, yung financial problem talaga. So ako, minsan na-experience ko yung financial problem. Tapos, may time na pinanghihinaan ako ng loob. May time na ma-homesick ako. Lagi ko na inisip ko, kahit sana hirap, basta kasama ko yung mag-iina ko. Kasi, siyempre, mag-isa lang ako sa boarding house, no? Minsan naiisip ko talaga yun. Pero, kapag dumarating yung time na yan, kapag dumarating yung mga kalungkutan na ganyan, mga stress na ganyan, humihingi ako ng lakas kay Lord. Humihingi ako ng lakas kay Lord na, Lord, huwag mo pong hayaan na maramdaman ko ito. Ito, mga classmates, totoong nangyayari sa akin to kapag dumadating yung time na nalulungkot ako. Kasi ramdam ko yan sa dibdib ko eh. Tayo mga may anxiety disorder, napaka-sensitive, mararamdaman yan sa ano nyo eh. Basta ramdam na ramdam nyo yung experience na experience nyo yan. Kapag dumarating yung time na yun, nagdarasal ako. Lord, huwag niyo pong hayaan na maramdaman ko ito. Bigla-bigla na lang, lalakas yung loob ko na parang ipapaintindi sa akin ng mahal na Panginoon na May trabaho ka, kahit marami kang problema, at least may trabaho ka, may inaasahan ka. Parang ganun, na hindi niya ako hinahayaan na malugmok na lang, na pinare-realize niya sa akin na marami pang mas mahirap sa'yo. Meron nga mga taong grasa na pinoproblema yung pagkain nila sa araw-araw. So ano mang problema na yan, laging positive lang palagi. Huwag kayong basta-basta panghihinaan ng loob. Kung naiisip nyo na naging hadlang yung anxiety disorder nyo, sa hindi nyo na nagagawa yung mga nagagawa nyo dati. Mag-ano kayo, tawag dito. Lagi mo isaisip na hindi ako ganito dati, kailangan malampasan ko ito. Siyempre, walang mangyayari kung hindi mo sinisimulan. Walang mangyayari kung hindi mo sinisimulan. Kailangan sa'yo din ikaw rin yung gumawa ng paraan. Yan, kaya kapag bumalik, parang bumabalik yung anxiety disorder nyo, umpisahan nyo ulit kung ano yung mga ginawa nyo dati. Unang-una, siyempre humingi ka ng tapang at lakas sa mahal na Panginoon. So, iano mo, ihiling mo, ibulong mo sa Kanya yung mga kahinaan mo. Lord, palakasin niyo po ako muli. Kung ano yung naramdaman ko na kagalingan noon, iparanas niyo po sa akin muli. Ano, tawag dito? Ibalik mo yung dati. Kung paano ka gumaling noon, gawin mo uli. Umpisahan mo kasi walang mangyayari kung patuloy ka na maglulukmok sa bahay nyo. Ngayon, mag-exercise ka muli. Huwag mong hayaan na pinahihina ka niya. Huwag mong hayaan na tinatakot ka niya. Kung may mga nararamdaman ka na mabibigat na sintomas katulad na sa dibdib, laging positive. Walang mangyayari sa akin. Alam nyo, mga classmates, mas maganda yung na i-experience nyo at hindi nyo iniiwasan yung mabibigat na sintomas. Mas maganda yan. Kasi, susumpuhin ka lang naman yan, nahihirapan ka yan, mga 2 araw. Ganyan. Kasi, parang pinanghinaan ka ng loob. Pero pag na-experience mo siya ng matagal, unti-untian mo siyang kinakasanayan. Hanggat sa parang nababaliwala mo na siya. Mas maganda yung na-experience nyo na ano, hindi nyo iniiwasan yung mabibigat na sintomas. Hayaan nyo lang. Basta kapag nararamdaman mo yung sintomas na mabigat na yun, laging nasa isip mo lang na paulit-ulit yung sinasabi, hindi ako pababayaan ni Lord.
Huwag mo siyang ihiga. Mas maganda na sinasalubong mo siya. Mas maganda na sinasalubong mo siya. Ang advantage mo ngayon ay may knowledge ka na sa anxiety disorder, na experience mo na siya, nakasama mo na siya. Hindi katulad dati na wala kang kaalam-alam pagdating sa anxiety disorder. So, may advantage ka na. So, yun yung lagi mong iisipin. Huwag mong iisipin na nag-back to zero ka. Lagi mong iisipin na tinalo mo na siya dati. Wala nang talab sa'yo yung power ng anxiety disorder. So, hindi na mahalaga kung nakaka-experience ka pa ng mga pasulpot-sulpot na mga discomfort. Ang mahalaga niyan, control mo na siya, kabisado mo na siya, alam mo na yung nangyayari sa'yo. Kasi kapag ganyan, na-master mo na siya, hindi ka na niya hindi ka na niya basta-basta natatakot eh. Hindi na tumatagal yung sumpong mo, hindi na tumatagal yung mga discomfort na nararamdaman mo. Na-experience mo man siya, pasulpot-sulpot lang, tapos may kaalaman ka na, aware ka na sa mga sintomas. Ayun yung advantage mo niyan kung parang bumabalik yung anxiety disorder mo. Ako, ini-expose ko yung ano ko, in-expose ko yung sarili ko sa ano talaga, sa mga sintomas. In-expose ko. Talagang lagi akong exercise talaga. Exercise kahit na tingin ko parang mabigat yung dibdib ko, yung puso ko, parang masakit siya, na parang kumikir na nainikip. Push up pa rin ako, hinahayaan ko siya. Sige, sabi ko. Patay kung patay, ganun lang lagi. Patay kung patay. Basta ini-expose ko siya kasi kung wala kang exercise, madalas ka niya talaga matakot. Kung pinapabayaan mo yung sarili mo, hinahayaan mo na nanghihina ka, ay lagi ka niyang tatakutin, madalas kang matakot, madalas kang kapitan ng takot. Yung pinakasikreto na pantanggal ng takot talaga, humingi ka ng tapang at lakas sa mahal na Panginoon. Tapos i-apply mo. I-apply mo sa pang-araw-araw mo. Ganyan lang ang buhay ng mayroong anxiety disorder. Basta wag na wag kang susuko. Wag kang basta-basta bibigay pagdating sa mga problema. Lagi mong iisipin na may mas mahirap pa sa'yo. Lagi mong iisipin na may mas nahihirapan pa. Yung totoong may sakit talaga. Yung totoong Mga may karamdaman talaga, ano? Ikaw, anxiety disorder, na ang tanging kalaban mo, sarili mo, tinatakot ka. Pinasok ka lang ng takot sa puso't isipan mo. Takot lang talaga yan sa puso't isipan mo, na pangungunahan ka ng takot. Kaya yan yung lagi mong iisipin. Hindi ka baliw, talagang pinasok ka lang ng takot. Lagi mong iisipin na may nasa hihirapan pa sa'yo, na meron dyan, may mga stage 4, malalang sakit, no? Yan yung lagi mong isipin na hindi ako totoong may sakit. Masigla ako't malakas. Lagi ako sinasamahan ng mahal na Panginoon. Sana mga classmates, sa ibinahagi yung ito sa gabing ito ay mayroon kayo natutunan kahit na konting kaalaman. Patuloy niyong suportahan mga classmates ang ating mga future video. Hiling ko lang sana na don't skip ads. Malaking tulong nyo na ito sa akin mga classmates. Malaking tulong nyo na rin ito sa mga kapwa natin nagsasuffer ng anxiety disorder. So lagi kayo magdarasal at yung pagdarasal nyo, i-apply nyo rin sa araw-araw na ipakita nyo sa mahal na Panginoon na kaya ko ito. Baliwala po ito. Lord, maraming maraming salamat mga classmates. See you in my next video. Salamat.
Oy.
It's the darkness. You to the minute, I do say that you're my love. All together lovely, together beautiful, all together wonderful to me. I'm glad, I stars see the Oh. Tony.